Mga tropa peps, loading na pud ta. So, dili na aton nga biyahe, oh. Pa-to Manila. Dili na kay dugay nag-abot ang pangarga naton. Wah, puta, Pareng John.
Mao ni among kahimtang, guys.
Amo ning amon diri. Amo ning amon trabaho di basta ari diri kami sa ano, North Cotabato. Hindi dali ang magkarga sang ano, sang saging. Oh, tan-awa ko na sila, oh. Na.
Dali lang ha, tama ha.
Oh, dali lang daw. Whoop, hindi pag-apila imo tiil kay apilon man gid. Oh, sus, apilon man gid tiil. Double purpose na ya trabaho, <laughs> mga tropa peps, oh. Driver na. Tapos ga-pile pa, oh. Driver, piler. Grabe ang <laughs> grabe.
Asawa ni.
Oh. <laughs> Batian nyo to, mga tropa peps. <laughs> Oh. <laughs> Na, hindi dali ang ano, hindi dali ang magkarga sini kay halunganan gid siya. Mag-damage ang saging, charge pod sa amon pag ma-damage. Papapapap na pud ta sa kalsada. Kumbate na pud ta sini pa-Manila. Ano ron, Biyernes, Lunes pa ta, Martes pa ta makaabot sa Manila ni. Tapos medyo ano pa ang biyahe at barko dito sa ano, Surigao kay may low pressure man siguro. Okay. O, dali na lang mapuno, gamay na lang kulang, mga tropa peps. Arangkada na ta. Amo nang lay? Sige, sige. Tapos tong sa kilid? Okay. Okay. Santa Rosa lang na. Duha, oh, sige, sige. Duha daw.
Gamay na lang. Amo ni ang obra namon perminti diri, mga tropa peps. Uli diri schedule, biyahe na pod. Saging lang ang pangarga. Dito sa Manila, Urdaneta. Ay, tanawa, lisod na kwan. Kapoy na kaayo ng piler, driver. <laughs> Driver pa, piler pa. Amo nang ila kwan, diri man sila na ano, na destino sa area. Kami sa biyahe man kami, sila diri sila sa area, di amo na ilang kwan. Whoop. Na. <laughs> Gamay na lang. Ha? 3, 6, 9, 12, 14, 14. So, mga tropa peps da, shout out. Kumusta ang kahimtang da sa ano, Lipata, Surigao? Ano na ang sitwasyon na? Kay wala daw kuno biyahe ang barko kay may low pressure. So, ang amon <laughs> dapat ka kumboy gabii, nauna na. Nasa ano to, sa Butuan na siya. Kami, diri pa kami sa ano, Arakan, North Cotabato pa. Hindi pa nahuman karga. So, sige lang. Pagkahuman ni, arangkada na dayon ah. Okay. Papapap na lang ta, mga tropa peps, sa ano, dalan. Papapap na lang ta sa ano, sa dalan, mga tropa peps. Okay. Oh.